Hello guys! Ang topic naman natin today is kung valid ba ang deed of sale kapag binenta ng nanay or tatay ang lupa sa ibang tao or sa anak nito mismo after mamatay ang asawa nito nang hindi pinapapirma or kinukuha yung consent ng ibang mga anak. So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin naming sagutin ang bawat tanong. So valid nga ba ang sale kapag hindi nakapirma ang ibang mga anak at ibinenta ng nanay or tatay nito ang lupa after mamatay ang asawa? So it depends po actually if yung property ay exclusive property or conjugal property ng seller or ng surviving spouse. So kapag exclusive property po ito ng surviving spouse, may right to dispose po ito na ibenta or i-donate ang property kahit kanino, even without the consent ng mga anak. Pero if conjugal property na po ito ng mag-asawa, example na acquired through sale, then voidable na po ang status ng deed of sale if may mga anak na hindi nakapirma. Dahil required na po this time yung consent nila if ever ibenta yung lupa sa kabuuan. Kasi if conjugal property na po yung involved, one half portion po nito ay part ng estate ng namatay at lahat ng mga legal heirs ay may share nito. So ipagpalagay natin ito yung lupa ng namatay at conjugal property ito. So one half po nito ay share ng surviving spouse. At itong one half ay paghahatian ng surviving spouse at ng mga anak nila in equal share. So pwede lang ibenta ng surviving spouse yung one half share niya dito sa lupa na ito pertaining sa undivided share niya. So kapag portion lang pertaining sa undivided share ng surviving spouse, no need na i-secure ang pirma ng mga consent ng mga anak. Pero kapag ibebenta yung whole area or yung kabuuan ng lupa, kailangan ng i-secure ng surviving spouse yung mga consent or pirma ng asawa. Dahil nga yung mga anak ay may share or interest sa one half portion na share ng namatay na asawa. Pero the mere fact na hindi nakapirma ang ibang mga anak, it does not automatically render the sale null and void or walang bisa. Sabi ko nga kanina, voidable po ang status ng sale. When we say voidable po, valid po ito unless ipawalang bisa ng mga anak na hindi nakapirma.
So ang usual remedy po kapag may hindi nakapirma na anak or legal heirs is to have that person execute an affidavit or deed confirming the previous sale transaction. So magpapagawa lang po sa abogado yung mga hindi nakapirma ng isang document kung saan kino-confirm nila yung sale transaction na hindi sila pinapirma before. May dalawang options actually yung mga anak na hindi nakapirma. Number one is to cancel or question the validity of the sale. Or number two is to acknowledge naman the validity of the sale by executing an affidavit or any document or deed confirming the previous sale transaction. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po naming sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli.